Luwagan natin para ibalik. Iahon mo doon, no?
Hindi hindi lang maikot eh.
Para...
Kaya hindi, hindi ko maitulak doon.
Pauwi na ako noon. Habang tinatahak ko ang kahabaan ng Marcos Highway, may napansin akong isang helmet na nakalapag sa gilid ng kalsada.
Nangyari?
Uh, kuha yung kanina.
Ha?
Kanina.
Nakadina? Kumalas?
Yung hindi na makuha.
May hinihintay ka ba? Wala.
Hintay nga ako ng rescue ko yung kuha.
Pero may tinawagan ka na?
Yung kasama ko sa trabaho. Oo.
Ayan na naman na baklas. Eh kaso parang baliko na yung kwan, ano?
Ha?
Parang baliko na yung kadina. Isampa mo dyan, galawin natin.
Hindi maikot.
Buksan natin. May tolls naman ako dyan. Ano? Saan ka pa na uwi?
Papunta pa ako Antipolo. Sa Cogeo.
Kogyo ka lang? Tara. Baka kaya pang luwagan natin para ibalik. Iahon mo doon, no?
Hindi, hindi lang maikot eh.
Para...
Kaya hindi, hindi ko maitulak doon.
Ah, kaya... Sige, sige. Ano na lang, diyan na lang natin baklasin. Tulungan natin si Manong. Nakita ko kasi sa kanina, nakalapag yung helmet sa baba eh. So, ibig sabihin, nangangailangan talaga ng rescue. So, binalikan ko kahit nag-counterflow ako rito sa may bike lane. Kasi kung mag-U-turn pa ako, napakalayo na. Kaya pala naipit pala yung kadina, no? Sige, hayaan mo na. Huwag mo na pilitin, hayaan mo na. Baka mabalik ko yung kwan. Baka mabalik ko yung kadina. Center stand mo na lang. Mababanat yan eh. Yan, yan, yan. Sige, okay na yan. Kanina ka pa dito?
Mga fifteen minutes na yata.
Ah, nito lang. Ano yun? Pupuntahan ka rito ng magre-rescue sa'yo?
O yung kasama ko sa trabaho, kuha.
Galing pa akong Cavite.
Ah, galing ka pa doon? Ano bang size yan? Ang laki nito, no?
Tawagan ko na lang na, hindi ko
Oo, oh, wag mo na papuntahin. Kaya na natin yan. Eh, ano mga dyan? Dyan sa kabila. Sige, sige. Banatan mo. Tigas. Pababa. Yan, sige. Iniipit niya, no? Okay na? Maluwag na yan. Huwag mo lang tanggalin. Huwag mo lang tanggalin. Luwagan mo ito. Yan. Yan, okay na yan. Maluwag na yan. Pwede na yan. Yan, tadyakan natin. Para pumunta doon. Tadyakan papunta doon. Siya pa natin konti. Sa Cavite ka pumapasok.
Hindi, sa Cavite ako na.
Tadyakan mo nga, boss. Sige pa. Oops. Okay na yata. Sige. Yan. Ah, teka, teka, teka. Saglit ah. Yan. Ayos. <laughs> Sige. I- ibalik mo na yan doon. Dito ako. Ah, wala kang dalang-dalang tolls.
Wala, mali. May dala akong tools. Ma
Ah, maliit. <laughs> Layo no, Cavite.
Oo, alas singko pa ako umalis doon eh.
Ano yun? Dito ka umuwi sa Cogeo?
Hindi, diyan ako nagtrabaho.
Ah.
Problema, nakuha na lang sa kuha.
Ah, ganyan lang yan? Sige, ako na. Tirahin mo yung kabila. Eh, napansin ko kanina, nakatigil ka lang, kaso yung helmet, nakita ko na nakalapag. Eh, sabi ko baka, sino pa pupuntahin mo rito?
Yung kasama ko sa trabaho na may motor din.
Ah, nandun na.
Oo, oh, taga doon lang yun sa Cogeo eh.
Ah, susunduin ka sana.
Oo. Tinawagan ko na magdala siya ng tools. Ay, wala akong tools.
Tolls. Saan ba kayo pumapasok doon sa Cogeo?
Doon sa San Valley,
Ah, sa Sun Valley?
sa gate, gate.
Oo. Layo na yung uwian mo. Cavite. Okay na tong luwag na to. Kontian pa natin.
Ikot mo nga, boss. Yan, okay na yan. Langisan mo na lang mamaya para lumuwag-luwag konti. Ito pa. Okay na yan, yung kwan na yan. Ito, okay na yan. O, dito. Sige, higpitan mo dyan. Okay na? Higpit na? Yan, nahigpitan na natin. Yeah, okay na yan.
Kano po, sir?
Wag na. Walang bayad yan. <laughs> Walang bayad yan. Ganyan yung ginagawa ko. Pag may mga nadadaanan talaga ako, tinutulungan natin. Ikaw na lang bigyan ko.
Ay, vlogger ka, sir, no?
Oo. Pwede ko post yan? Oh, sige.
Pwede, sir.
Ayan, bigyan mo na lang doon sa tropa mo.
Maganda nga yun, sir. <laughs> Gerson.
<laughs> Anong pangalan mo? Oh, Gerson. Oh, sige. Shout out kay Gerson.
Salamat, sir.
<laughs> Oo. Sige, try mo nga. Tapos susundan na lang kita. Baka bumigay ulit. Ayun. Shout out kay Boss Gerson, ano? Naka Rouser one eighty siya. Naipit yung kadena dahil nga siguro sa sobrang luwag na. Biro mo Cavite pa. Cavite pa daw siya na uwi eh. Na, ayun na siya. Ayun. Di, at least, biro mo kanina nadaanan ko, kalapag yung helmet sa baba, ibig sabihin talaga nangangailangan ng tulong. So kaya pala, he is waiting daw sa kasamahan niya na nandito sa may Cogeo nagtatrabaho. Siya papasok pa lang. So papasundo sana siya, magdala ng tools para maayos nila. Ang location niya kasi hindi sa gaano makita eh. Hindi niya rin maitulak kasi yung kadena umipit na. Kumbaga kumalang, kumalang na yung kadena doon sa may sprocket, sa rear sprocket. Kaya hindi niya na maiikot-ikot. Buti hindi siya sumimplang, no? Or baka mabagal na naman yung takbo niya. Ayun, shout out kay Boss Gerson. Gerson ng Cavite. Pupunta rito ng Antipolo. So dito sa nasiraan sa Antipolo, no? Sana siya? Pinauna ko na lang sa kasi baka mamaya bumigay ulit. At least, uh, nandyan tayo sa likod. Madadaanan natin sa ulit.